Magandang buhay mga kapatid! Samahan ko kami sa Miel at Tapsihan na ito. Diba? Tapsihan at Binalot. At sinama ho ako ng aking mga anak. Aking anak si Godsent ang, at ang kanyang girlfriend na si Mika sa tapsihan na ito. Dahil ako nga po ay nalulungkot nung araw na yun dahil kung sakit kumakasukasuan ko. Sabi niya, tara tikman mo yung cherry, yung pagkain. <laughs> Alam mo, sige, pero ito lang po. Ay, hindi alam mo, ano po na bawal din sa akin itong mga pagkain. Dito talaga nga po maalat itong mga pagkain na katulad nito. Pero masarap! Kaya, hmm, wala akong pakialam na naman. Kaya kain po, di ba? Ito pa ay combo meal. Mamili ka kung gusto mo ng lechon or ang tawag dyan, yung bangos, ganon. Basta combo po siya. May with extra rice pa po yan. Dahil hindi ako nag-extra rice. Kasi ayaw kong tumaba. Di ba sexy ako, di ba? At saka po may libreng ice tea na rin sila. So ayun na nga po at uh, masaya ho kami niya ha. Magkakasama na aking anak at mga kanyang napakagandang jowa. At ako naman po ay masaya. Kasama ko yung mga anak ko. Di ba? Ang ganda ng kanilang tapsihan dito. Pwede mo dito mag-celebrate uh, ng birthday, uh, mga binyagan. Kahit ano po, malapit na po ito dito sa amin sa Tanza, Cavite. O, di ba, bongga? Kaya sa mga mahilig, rumonda at tumikim ng masarap na lafang gora kay Dite. At may catering din po ang ano, Miel Anthonette, Tapsihan at Binalot. O, di ba? Bongga ho dito, maaliwalas at napakasarap ng hangin. Presko, presko, parang bongga. Sabi ko sana pa, ayaw pumunta man tao. Eh, kaya nung sumilip sila nung unang araw, ang daming tao. Parang bukas lang po ito. Ayaw ko kasi ng ano lang maraming tao. Gusto ko yung madilim na ganyan. O, di ba, bongga? Yung dilim. Pwede kayo magtago dun sa dilim. Pwede kayo maglaro ng tagu-taguan. O, di ba, mga kapatid? Kaya ito, sinilip po doon yung kanilang niluluto. O, di ba? Napakalinis ho na kanilang kitchen. At talaga namang, ayan, may di ka kung anong gusto mong inumin, kainin. Tapos meron pa silang, uh, serving silang, uh, yun nga, mga beverages, uh, soft drinks, tsaa, kapeng mainit, kapeng malamig, uh, ice coffee. Yan sa anak ko po, yan yung ice coffee na yun. Ang uh, ano po siya dito, uh, kasama ko siya sa, uh, kasama yung kanyang business dito sa, <laughs> masaya ko kami, di ba, oh. Kasama ko yung kanyang business dito sa tapsihan na ito. Kasama ko yung, ay, ayan, tsaka nagdag ko, naubos ko na pa rin pagkain. Ito, uwi na ho silang dalawa sa kanilang bahay. Sa Sadna, sa iyo, wala akong nag-iisa sa aking bahay.
Ayan, sumasakit naman kasukasuan ko at kanya po'y nagpaalam na. At pagtalikod niya po, nilaalala ko yung aking susi. Bigla akong bumalik dun sa loob ng tapsihan. At yung anak ko niya dala pala yung aking susi. Ang ginawa ko po ay giniba ko na yung pintuan ng aking bahay para makapasok ako. O siya po, ah, sa mga mahilig gumora at wala ng sarap na kainan, punta kayo dito sa Miel Anthonette at Tapsihan. Ayan po yung kanilang menu. Murang-mura lang po. O, di ba? Miel Anthonette Tapsihan at Binalot sa Bigte, Kalipinte, Tanza Cavite. Marami po sa simbahan. Yun naman po at see you again on my next video. Aray ko, sakit sa lambot to po. Ano ba yan? Bawal na ako sa maalat babush. Babush po. Um, babush. Sabi ko po babush. Babush. <laughs>